Diyos ko, number 1 na naman tayo, Pilipinas kong mahal. Number 1 na naman sa buong mundo. So, watch the video guys and comments below.
Pilipinas, number 1 na sa world riskiest country. Narito ang news scoop ni Angelo Bainio.
Nanatili sa unang pwesto sa tatlong magkakasunod na taon ang Pilipinas bilang riskiest country sa buong mundo. Ito'y ayon sa 2024 World Risk Report na inilabas ng Institute for International Law of Peace and Armed Conflict, kung saan pinag-aralan ang bawat 193 bansa batay sa exposure nito sa mga kalamidad at vulnerability sa mga matitinding natural disaster. Nakuha ng Pilipinas ang 39.99 ratings para sa exposure at 55.05 na vulnerability, dahilan para makuha nito ang average na 46.91. Pumangalawa ang Indonesia sa mga riskiest countries, habang pangatlo naman ang India. Noong 2022 ay nanguna rin ang Pilipinas sa nasabing report kung saan nakakuha ito ng 46.83 at 46.85 naman noong 2023. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe.
Diyos mio. Sipon lang yan. Hindi ako nagku-coke ha. BBM pa ba rin? BBM pa rin? Me? Mm-mm.